Tandaan po natin guys na dalawa lang ang tao, may mabuting may masama. Ngunit tandaan po natin na kung alin ang kinalulugdan ng Diyos. At ayaw niya, alamin po natin at pag-usapan. Ayon sa Juan Kapitulo 3 versikulo 18 hanggang 21, ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan, ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na, sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. At ito ang kahatulan, na naparito ang ilaw sa sanglibutan, at inibig pa ng mga tao ang kadiliman kaysa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay napupuot sa ilaw, at hindi lumalapit sa ilaw, upang huwag masaway ang kanyang mga gawa. Datapwat ang gumagawa ng katotohanan ay lumalapit sa ilaw, upang mahayag na ang kanyang mga gawa ay ginawa sa Diyos. Ikalawang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 3 hanggang 4. Sapagkat darating ang panahon na ayaw ng makinig ng mga tao sa tamang aral. Sa halip, hahanap sila ng mga gurong magtuturo lamang ng gusto nilang marinig para masunod nila ang kanilang layaw. Hindi na nila pakikinggan ang katotohanan at babaling sila sa mga aral na gawa-gawa lang ng tao. Nawa magsilbing mensahe sa atin ito, pa-like, share para maipabahagi natin sa iba. Maraming salamat po, pagpalain nawa tayo ng dakilang Panginoon Hesukristo. God bless you all.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celsollorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.